What's up, madlang people? Ako nga pala si Jel, 25, kadi sa umaga, call center sa gabi, pero madalas, lover girl ng Tanza, Cavite.
Oy, taga Cavite din.
Ay, oo nga.
Lover girl.
Ano sa umaga?
Tyron, taga Cavite.
Ano sa umaga?
Kadi.
Ano yung kadi?
Kadi sa golf.
Sa mga nag-golf.
Golf!
Yes po, tama.
Assist.
Kadi, oy, oh, si Sir Ogie.
Ito, si Ogie, Chang Ami, Ryan.
Sila Sir
Si Ryan.
Magaling ka ba magbasa ng green? Magaling ka mag...
Ayun lang po ang problema. <laughs> Hindi pa.
Oh.
Ah, training pa.
Nagpapayong ka din.
Opo, minsan po. UG din po.
Oh, natamaan ka na ng bola.
Uy, wag. Masakit yun.
Wag naman po.
Hindi, meron talaga natatamaan ng bola sa
Masakit yun.
Yes.
golf. Hindi mo maano ang ano, aksidente. Hindi pa naman so far.
Hindi pa, hindi pa.
Hindi pa naman po.
Wala ka pa nakasabay dito sa mga host na nag-golf?
Wala pa po.
Wala pa. Oh.
Paano ba talaga dapat ang forma ng golf?
Yeah.
Pagpapalo? Paano ba dapat?
Hindi ko rin po
Hindi niya alam.
Actually,
Kadi lang kasi siya.
Tanong mo.
Trainer kasi.
Hindi siya player.
Sir Ogie, paano ba dapat talaga ang forma ng pag-golf?
Ang dali-dali lang yan.
Kasi may forma pala yan eh.
Kailangan sabay lagi ang galaw. Di ganyan, ano?
Single handicap yan, ha?
Ay! Baliktad!
Bakit
Doon papunta yung bola eh.
Kailangan isabay mo yung hips dun sa...
Paano? Ayun!
Hindi ganyan!
Bakit ganun? Eh, doon papunta yung bola.
Ba't parang
Parang 90s yung dance step mo doon.
Parang nakakatawa.
Oo, nakakatawa pala.
Galing mo talaga. Eh, si Ryan, magaling ko si Ryan eh.
Ryan, pati
Ay, oo.
Paano ba? Paano ba ang forma ng...
Ryan.
Iba si Ryan.
Practice kayo, yung ulo nyo, dikit nyo sa padel.
Padel?
Padel? Ano padel?
Padel, totoo yun. Ulo nyo, dikit
Pader.
Yun ang ginagamit sa fraternity, pinapapalo, padel.
Padel, pag ano yun?
Hindi, pader, pader.
Ba yun?
Wall.
Pader.
Oh, wall, wall. Sorry, pasensya na. Wall pala, wall.
Ala,
Anong war? Gera!
Sa
Bidikit mo yung ulo mo sa gera.
Wall. L. L, wall.
Yung sinabi mong letter sa paddle, dun mo ilagay
Wall, okay.
Ilipat mo.
sa wall.
<laughs>
Try mo.
Halo lang.
Oh, dali. Sabi mo war.
Wall.
Oo, oh, tingnan mo.
Wall.
Oh, tapos?
Oh, yun.
Dikit mo ulo mo. Para importante, hindi gumagalaw yung ulo.
Okay.
Tapos, yan, ganun.
Ah, may
Yun!
Oo, oh, ganun yun.
Eh, paano kung may pako doon sa wall?
Siyempre, iwasan mo, iwasan mo.
Liwanagin mo.
Makikita mo sa mata mo eh.
Oh,
Kung hindi gagalaw ulo mo, paano mo makikita yung bola?
So, iwasan mo Ah, pakatapos ng swing.
Oh, gagalaw! Gagalaw din.
Gagalaw pala eh.
Gagalaw.
Sa huli na yung galaw ng ulo.
din.
Oh, mamaya na yung ulo. Oh.
Eh, paano pag ganun mo, gumalaw yung ulo, pero yung bola nandun pa rin?
Oh, paano yun?
Ah, hindi ako coach, hindi ko alam.
Quiz, quiz, quiz. Paano kung pag ganun mo, wala na si Yel kasi <laughs> golf na pinag-usapan na.
Nandyan yun, lagi sa likod yung caddy.
Pero nagko-call center ka din sa gabi.
Yes po. Pero ano po kasi yung sa pagkakadi ko po, minsan lang po siya kapag may player po ako.
On call.
Ah,
On call.
Opo, tama po.
Racket, racket. Oo.
Opo.
Pero Jel, ano ba ang pick-up line mo?
Tyrone, pinya ka ba?
Ah, bakit?
Pinya?
Ang daming marumbat.
Dami mong mata eh. <laughs> Oh.
Bakit daw?
Kasi, pinya kilig mo ko eh.
Jesus! Pinya kilig mo.
Yun naman pala.
Pinya kilig pala yun. Nakakakilig palang pinya.
Salamat, Jel.
Ayan, thank you so much, Jel. At ngayon, kilalanin naman natin searchee number 2, Reveal.